Yun, gumagana guys. Hello mga guys. Good evening po sa inyong lahat. Para tayong abo sa nito ah. Nandito po kami ngayon sa aming mansyon.
Mansion.
Mansyon yan guys. Kasi hindi pa tapos. Tapos. Yan dito. Ang aking anak yan. Yan oh. Yung driver na yan guys. Kailangan na lang ng ano niya, lisensya. Yan.
Bobo, hindi nakalagay.
Oh! Ba't ano agad? Oo. Tapos yan yung ate niya, yung apo ko yan. Ango, si Ango, tawag niyan si Ango. Yan. Hi ka, Meroso. Ay ka sa ating ano, sa vlog natin, paano tayo, ano? Ano ba yan? O, kaway-kaway lang. Ano ka, kandidato? Kakaway-kaway ka? Dito po ngayon kami sa aming bahay. Dito sa Sirona. Ayan po, yan. Wala tayong biyahe ngayon dahil sira yung ating unit na e-trike. Tapos ngayon, magkakape tayo ng Energen. Bumili siya. Ano binili mo, Tiyang? Pakita mo nga. Pakita mo, pakita mo. Pakita mo! Hansel.
Alam ito mga
Hansel. Bumili siya guys ito ng Hansel at saka ano tawag nito? Energen. <laughs>
Sabi ko, di ba yung binablog mo ko yan?
Siyempre, ganun talaga.
Wala, wala. Wala pa Binablog mo rin
Tapos magkano sukli? Magkano sukli? Ha?
16.
16?
Ito, binablog din to ah.
Ayan.
Oh.
Yan.
Uy, gago ka na.
So ngayon, titimpla kami ng ano,
Uy, wait lang, te.
Ala, Ala.
ng kape. Oh, titimpla kami ng ano, Energen kahit merienda kami guys.
Oh, wala na.
Oh.
Uy, uy, uy!
Initin mo yung ano. Gusto mo to? Ha? Oh.
Ano naman?
Oh, yan. Sige, initin mo.
Wala kasi
Dito mo na yan, dito mo na yan, dito na tayo kain. Yan guys.
Wow, ginawang picnic.
So, ito, nag-init lang ng tubig guys. Para makapag-inom tayo ng Energen.
Kuya Mac, anong mukha nun?
Hindi ko pa nga alam eh. Tumawag lang dito.
O, asan daw ba yung tumawag?
Ako na.
Yan guys. Ito yung, ang pangalan nito?
Teresa.
Krisa.
Ito na.
Yan, si Krisa kuno. Kuno. Krisa! Ay ka dito sa vlog para may pakinabang ka dito. Ay, hindi ka tinatanggap ng vlog.
Ako pa, Bicolana yan.
Oh. Bicolana ng diputa. Oh. Bicolana daw kuno.
Magayon yan, magayon.
Magayon. Di naman magayon. Paano ka naging magayon? Aber daw. Oh. Magayon nun. Magayon daw kuno. Ah! Lusi mo.
Kaya ka.
Ah.
Ang magayon, si kuan, si, sino yun?
Teya.
Si Tiyang, yun, si Tiyang. Panis yung ate. Tapos yan si Ango. Bumangon na si Ango. Ayan si Ango. Ayan. Wait lang guys, ha.
Di ba may pan-text dito?
Ha?
Text.
Eh, paludan mo kay Tiyang pala ng ano, ng pang-text. Paludan mo yung cellphone ko pang-text. Kung may iti-text din ako na buyer ng ano, e-trike.
Bakit bibenta mo na?
So guys, yung aking e-trike guys, hindi nyo lang alam, ngayon ko lang sabihin.
Ay, makapanood na naman ng vlog ni Papa.
Pinapabakal ko na. Pigpabakal ko na guys. Kay nauya mo na ako magparamaneho. So, pinapabakal ko na sin kuan. Barato man lang. Mga 350 pwede na. Kasi boundary hulog mo yung kasama na prangkisa. Kung sino tabi ang may interesado, tawagan lang niyo ako.
<laughs>
Guys. Mga kababayan.
Ito na po.
Mga Bicolanong kababayan, kung sino sa iyong gusto, e-trike, kasama prangkisa.
Mama, hintayin namin, ah.
Pinapabakal ko tabi sa iyo.
Hoy, Althea.
Wag na nga lang, amin na nga yan. Tangina yan. Wala mo pala. Amin na.
Ayan tabi ho, mga makakangon kita kay makape. Yo, yadi ho. Oh, madani ho. Iti ano sira
Bili na lang ako ng ano.
Siraman ini, Manoy.
Amin na.
Siraman ini. Makape ko na kita. Ay.
Bili na lang kaya ako ng ano pa.
Ha?
Tawag doon.
Oh.
Yung pagmumukha ni ate.
Yan.
Ano?
So, hi muna, hi muna. Hi, okay. Tapos na tayo sa pagba-vlog. Uy.
Uy,
Mag-shout out kayo kung may babatiin kayo.
Wala, wala ako.
Oh, sino ang babatiin nyo? Shout out. Oh, mag-shout out kayo, dali.
Ma, Ma, shout out mo si Mama ko.
Si? Si? Oh, shout out daw tabi mga kababayan sa mga Kalugar ko diyan sa kuan, sa Utabi, Bulan, Sorsogon.
Bili na lang kaya ako ng ano.
Mga singaki ko. Shout out sa iyo. Hindi mo ukal kamo.
Ano?
Okay, mayad-mayad naman daw niyan ang Utabi. Magayon na ang beach. Kaya, shout out sa inyo. So, hanggang dito na lang. Magandang gabi.